Siyokoy nalitratuhan diumano sa ilalim ng tulay sa Oriental Mindoro. Isang magandang araw, oras mga netizen na tagapanood, tagapakinig at tagapagsubaybay dito sa aking YouTube channel, Blue Angel TV, The Voice Cover. At kung bago ka rito mga netizen, pindutin muna ang subscribe button at iyon ang notification bell para notify ka sa mga i-upload kong mga videos. At narito ang kwento. Siyokoy Nalitratuhan diumano sa ilalim ng tulay sa Oriental Mindoro. Narito ang kwento ni Aljay. Nakita niya ang Siyokoy. Minsan kapag nadadaan kami sa tulay, may naririnig akong gumagalaw sa tubig. Pero wala naman akong makitang isda. Yung tunog parang may nagtatampisaw o di kaya parang may tumatalon sa tubig. Nung minsan niyaya ako ng pinsan ko na maligo sa ilog. Habang naliligo kami, parang palaging may nakabantay. Kaya hindi na rin ako pumupunta sa ilalim na part. Sabi kasi ng mga pinsan ko, baka hilahin daw ako dahil dayo nga lang ako sa lugar. Itong huli, tumawid ako ng mag-isa sa tulay. Maganda yung view kaya naisipan kong magpicture, ipopost ko sana. Kaso may napansin akong kakaiba na nakunan kong nakalutang sa tubig. Katawang tao siya na kulay gray. Mayroon siyang kaliskis at mahaba ang tenga. Parang siyokoy. Hindi talaga normal na tao. Natakot talaga ako nung nakita ko. Simula nun, pinagbawalan na ako na maligo sa ilog. Narito naman ang kwento ni Lola Mila, residente. Dito ako ipinanganak noong 1952. Dati sa ilog na yan kami naglalaba, naliligo, nangunguha ng mga tulya. Ang kwento ng maraming mangingisda, nakakarinig daw sila ng mga nakakatakot na tinig. Yung anak ko, minsan ang naramdaman na may umaagaw sa sagwan niya. May nambubudol daw sa ilalim yung bangka niya. Delikado na talaga maligo sa ilog na to. Tatlo na raw ang namatay. Ang sabi-sabi kinukuha nga ng siyokoy yun.
Siyokoy Nalitratuhan diumano sa ilalim ng tulay. Siyokoy nga ba ang nalitratuhan? Sa gustong mapanood ng buong kwento, karagdagang kwento, tumutok lamang po sa KMjs Kapuso Mo Jessica Soho ngayong linggo ng gabi sa GMA, August 11, 2024. At kung bago ka rito mga netizen, pindutin muna ang subscribe button at iyon ang notification bell para notify ka sa mga i-upload kong mga videos. Maraming maraming salamat po at mag-subscribe na!